So mao ni mga koys ang katikaran no, no katong nag-hotel pa day ko day. Kay bago may isampa sa among barko na sakyan mga koys, kailangan pa kaya na i-hotel para mag-waiting for uh, Aramco I D kay diri sa yo, sa Saudi mga koys, stricto man kayo bago ka mosampa sa ilang mga barko nila. Kailangan ka na kay Aramco I D kay mao na ilahang uh, ipaki kay mao ni atong ipakita sa port ang Aramco I D mo na atong ipakita sa mga security didto. Kung wala ka na, di ka kasulod. So mao ni mga koys, uh, nag-waiting ko ani for Aramco I D for five days man siguro to, kalimot na ko. So kani mga koys, kani laging medyo mainip ta diri sa hotel mga koys kay kaon kaon higda, kaon tulog ra ta. So nag-gym di ko naggikan no. So ang ingon nila nindot man daw mag-gym daw na kining pag human og gym maligo kay di mo daw na maka di ma okay man daw ang lawas anang mga koys kanang bago pa gani bago pa gani kang gym kanang ang mga singot mo po'y paggawas ba, tapos maligo ka, okay man daw kay na. So mao na no, naligo day ko ana mga koys kay bago kong gym ana na time no. So mo ni naligo ko diri sana ana ko sa akong ulo kay na may shower diri. So feeling mayaman gyud ta, feeling mayaman gyud kay ta karon kana na time mga koys no. Feeling mayaman gyud kay ko ana na time. Siyempre Novotel na gud tani na gud ta sa Novotel. So mo ni ligo kog maayo kay ah pag human ni mokaon na pud kog lunch. So mao ra gyud ni mao ra gyud ni routine diri na time mga koys. So kana na time naligo ko, pag magligo kaon, tapos pag human higda na pud. So yan. So ako ring i-story mga koys about sa akong barko na kuano ang ang kuan man gud mga koys, ang sa diri sa Saudi man gud kay Saudi man nagbase ako ang gisakyan, Saudi man ang biyahe. So after uh, gikan kag Pilipinas, kailangan daghan kay sila kanang mga requirements kuhaon, isa na ang Aramco I D no. So muna eh, dugay-dugay kay dugay-dugay kayo ma-release ang Aramco I D mga koys, pero kung baguhan ka sa mo kadugay, mga two to three weeks siguro kung first timer ka diri sa mong company, tapos waiting for Aramco I D. So by the way, ang una gyud namong ginabuhat mga koys kay kung baguhan pa gyud kag sa Abu Dhabi gyud ka, kay ang among company kay Abu Dhabi man na, Abu Dhabi man naka-address sa Abu Dhabi man. So training ka dito mga uh, mga H L O, mga dangerous goods, S two S, so dag tihoy, so daghan kay kag trainingan mga koys kung first timer ka. So tapos pag humag Pag mag-training, mga pila pa na ka semana mahuman, siguro ibutang nato abot og one month gyud. So kanang one month mga koys, sa pag-training nimo ana, bayad gyud ka ana, bayad ka sahod nimo ana, no. Bayad gyud imong sahod nimo ana for one month. Daghan kay trainingan na mga koys. So ikaw wa kay barayan ana, bayad na sang company. Pero at least ang certificate hawak nimo pag human nimo training, no. So okay man pod, pero mao lagi na dugay-dugay pag mahuman ang training, almost one month pod. Then pag human ana, kung mahuman na nimong training tanan, uh, adto dayon uh, idal uh, i-depende kung asa ka isa ipasampa sa uh, Abu Dhabi ba or Saudi, kay ilang mga barko Saudi man or Abu Dhabi. Tapos karon naa na pod sila uh, barko sa uh, Europe. Mas okay unta sa Europe mga kuys, no. Mas okay unta didto tayo butang kay dagkog sahod didto compare diri sa uh, U A E o Abu Dhabi o Saudi. So mao na. Pagkatapos mga kuys, kung mahuman na mag-training, ibutang ka, example sa Saudi ka ibutang, so dalaon ka sa Saudi, tapos i-hotel na pud ka for uh, how many days. So ibutang na to two to three days ay two to three weeks ka sa hotel kay ang Aramco I D lagi kay dugay kay makuha, no. Mga pila pud ka adlaw makuha bago ma-release ang imong Aramco I D mo. Dugay gyud kayo mga kuys. So by mao na waiting ka Aramco I D, pag naa na ang Aramco I D, hulat na pud ka, no. Maghulat na pud ka para ma uh, sundon ka sa driver para masampa na ka. So by the way mga kuys, kung sa di akong company, ako din uh, principal o company diri sa gawas mo kuys is uh, Zakir Marine. So sa Zakir Marine mga kuys, so offshore offshore din ni akong company, no, offshore uh, jack up barge akong barko mga kuys. So di na ko mangarap og mga barko na mga running vessel o mga big, big uh, seagoing mga kuys, mga running vessel, di na ko mangarap ana kay dugay-dugay pud ang paabuton, dugay-dugay pud ka, dugay-dugay pud nine months imong sampa, nine or eight months. Tapos kung magbakasyon na ka, so moabot tag six months, seven months imong bakasyon o di five months. So dugay-dugay pud compare sa among company mga kuys, biskan pag uh, six, uh, biskan mag two weeks imong bakasyon, makabalik din ka. Uh, five to six months among kontrata, no, or four months, depende na sa imo kung kuno ka kung sa ka gusto mo uli, makauli dayon ka. Tapos kung kung gusto din ka mobalik, example yung bakasyon is five weeks lang ay five days lang or one week, two weeks, makabalik dayon ka sa Makabalik din kag sampa mga kuys kung gusto din ka mobalik, pero kung gusto ka di sa mo sampa, maabot pabuton sa mo three months, four months, three months, two months. So nara nimo mga kuys kung kanus-a ka mobalik. So mao ni napakaganda sa mong company, no. Mao ni napakaganda. So mao na no time mga kuys, human ako ligo, no. Human ako ligo, so presko kaayo ta ani na time. Pag human kaon, kaon na pud ta. Inom tag tubig. So mao ni akong kwarto ni mga kuys, Novotel. Paskang nindota gyud. Uh, that.